Mga kaisan, dami kabuti. Naapakan ng kabayo. Ayan. Ang dami yan po. Ito, ay, naapakan mo ito eh. Ano ito eh. <laughs> Naapakan po ni Utoy eh. Dami oh. Daming mushroom. <laughs> Tutubo pa yan bukas. Ayan po. Oh. Kabuti po, kabuti. Ito, naapakan ng kabayo, dami oh. Ayan ito. Naapakan lang ng kabayo. Oh. Naapakan. Sayang. Naapakan ito. Sayang. Mga kaisan, dami oh. Ang dami pa ito eh, bukas oh. Ah, are oh.
Oh, meron pa dyan, saka doon sa yan, sa pupunta dyan, sa may pabambang.
Ah, are.
Meron pa doon sa una-unahan.
Ay, are dami.
Diyan.
Yan nga oh, dami oh. Ayaw mo magre.
Yako ka.
Ayaw na ng mga kahangga ko ina. Naumay ka na ba?
May na.
Oh.
Kuha, dahil ko nakukuha ay.
Oh, kabuti po oh. Dalhin ko na are, magre. Mga kaibigan po ni tatay, umay na daw po sa kabuti. Palitan na laang po natin ng karne. <laughs> Umay na sa gulay. Maagri, magsasaka ang nauumay sa gulay. Ah. Kabuti. Dami oh, tamo ito. Ito mo. Yan oh. <laughs> Dami ano. Nabubulok na yung iba. Oh, maagri, ang dami na bulok. Kuhanin ko na ari.
Ako kumain. Lalo sumakit sa aking mga bayawang ah.
Kuhanin ko na ari, maagri.
Parang apektado din.
Oo.
Hindi na ako nangain. Sabi niya. Hindi nga ako makatrabaho ngayon.
Uric acid ba?
Oo.
Dapat ay munggo.
Uric acid eh.
Dapat ang ulam mo ay munggo. Ikaw pala 60 na ano ba? May edad na rin maagri. Ang mga kasan, dahil po nabulok na kabuti din sa kahanggan namin. Kaibigan po yung tatay kay mga agri.
Ay, nasa ka na yung magkukulang, papakain ng mga aso.
Doon kaya sa Ilaya kay tatay, baka hindi mawalan doon ano.
Baka. Oo.
Tama agri, paparin na po.
Oo.
Thank you. Mabuti po nasa bangin. <laughs> Yung taas po eh. Lipat po sa iba. Doon tayo lalakad sa kabila mga kainsan. Ulan ba yun o pag? Nababa na po ang pag. Uy, yun. Ulan. Pag ano.
Maulan.
Nagbibisita po tayo ng tubigan. Ito. Ah, mga kaisan, pakadami pa rin din eh. Tayo pinagbisita ng tubigan. Ah, ito kabuti. O, dami. Yan. Ah, ah. Yan. Ah. <laughs> Walang mapaglagyan. Oh. Yan. Puro kabuti. Naay pa. Ito yun. Yan. Tamo ito eh. Ah. Dami. Ito yun. Ah, kabuti po. Ah, ah. Makakakuha ng marami-rami lalagyan, oh. Tamo. Ah, yun, oh, lalaki. Ano, dami. Oo. Ah. Lalo bukas sa baka kapal. Ah.
Marami pong klase ng kabuti sa bukid. Sa mga nagtatanong po, paano daw malalaman kung nakakain? Ay alam mo mga kaisan, lumaki na kami dito. Marami pong hindi nakakain na uri ng kabuti ha. Pero kagaya po namin nagbubukid, alam na po namin yung nakakain at saka hindi. Kumbaga, ay dami sa loob ito eh. Ito eh. Aba, isang ano na ito ah. Para mo ito malapit na mo. <laughs> Marami pong kabuti na nakakalason. Huwag po agad-agad kayong wala po makitang sampol eh. Meron po dito mga sampol na hindi nakakain eh. Wala na ako makita. Huwag din kayong basta-basta kukuha ng kabuti pag hindi nyo kabisado. Kakapal ng kabuti. Ito mo. Ito po nakuha natin lahat oh. Yan. Paano ito dadalhin? Pagkakapal po. Aba. Ako dapat pala eh. May dala tayo lagi sa ako. Yung kamis po ay. Awan ko mga kainsan. Awan ko mga kainsan yun. Namumuti na rin. Dami nito. <laughs> Pinakamarami nakuha natin ngayon. Igigisa po natin may swatanghon. Ah, yan ang sarap po. Ayun oh, namumuti utoy, wari kay kabuti yun. Tingin mo.
Baka nga ako eh.
Kabuti yun, saka. May nag-comment ka insan, hindi ba kayo namumroblema sa panggatadi yan? Aba, ay di ni po nagkalat ang niyog. Ayan, ito mo. Panggata po yan, panggata, panggata. Gatae po, gata. Ay, aray, ito hindi mawalan din na rin ng ano, kabuti. Ah.
Yung pagkakalabas ninyo ng eskwelahan dati. Tapos mangunguha kayo ng kabang kabuti habang kayo pauwi ng bahay. Pag po kami, ang bahay po namin ay malayo ay niyugan, dadaanan po kami ng katubiganan. Tapos dadaanan namin bago umuwi, ganito mga dayamihan. Pag uwi namin sa bahay, puno na kami ng ulam. Wala din utoy. Dini. Ayun, uy. Meron din. Yan. Yan, ito. Yan, laki. Dalawa. Meron din. Yan pa, isa. Oh, yan. Yan pa. Kala ko masisiro tayo ay. Yan po ito eh. Na ito pa mga kaisan, oh, dalawa. Ba, damoy pala. Isang pulutong pala. Iwanan ko na po yung iba. Naalala ko, aray ko. Mga kaisan, ito po pantanggal ng anting. Ng mga mag-aanting. Dati yung lula ko, nagpakuha sa atin ng ganito. Yung virgin po na ganito, hindi pa natatagaan ng tao. Pantanggal po ng anting. Ito. Inihahampas. Anting sa gigil po. Pantanggal ng anting. Hindi ko sure kung lason ito. Huwag nyo na lang kainin pag hindi nyo kilala ito. Oh, dali kayo. Pero pagkakaalam ko, hindi naman ako expert sa kabuti eh. Pagkakaalam ko, lason daw ito. Pero parang hindi naman. Ito. Pero alam ko ginagawa itong DXN Coffee eh. Hindi ito lason. Pero sabi sa amin lason daw, pero hindi.
Yun po ay nagiging kulay pula pag matanda na. Ito yung bird nest, oh. Bird nest. Pagkakadami na naman pong hinog na bayabas ay. Oh. Oh, yan. Ito, nangangahinog. Oh, yan. Wala, wala nakuha dito. Ito na. Aba, huwag kayo mga kainsan kain ng kain ito. Aba, inumin sinaparami ang kain ko, dagis ay. Aba, para kang nanganak. Ito mga kaisan. Kaya inom ko naman ng tubig. Ay. Mukha naman. Kaya kayo. Ang dami. Wala ibang nadaan dito ay. Nakulaang. Wala ibang nangunguha. Sa pasukang ari, huwag kasi walang nadaan. Ako lang tsaka sa tatay. Nakain po kami tatay, pa isa-isa. Idadaan. Ito, ang dumi ng alamid, utoy. Pasintabi po sa mga kumakain, ito, utoy. Oh. Yan. Yan po. Dumi po yan ng alamid mga kainsan. Alam niyo yung alamid? Yung pangalan ng alamid. Alamid nga. Marami din po dito sa amin. Kaya kumakain ng mga bayabas, mga prutas. Yung pag kumain ng kape, tapos idinumi, mahal. Yun yun. Sabi niyang kabuti mo, saan may nakuha mo din?
Oo.
Tingin daw. Pagkakadami po nakuha din. Oh, sago. Ay, ito yung ano, kabuting dumagat.
Hindi.
Ano, dayami din.
Dayami din. Oo.
Pero mag-anakan.
Oo.
Pagkadami ano.
Ang ka na rin, bro. Ayan, oh.
Ay, dami.
Tama ang punuan.
Iuulam mo ng misis mo.
Ha?
Padadala mo pa uwi.
Bala na sila, ha?
Ah.
Padala ko lang, ah.
Naay nga, dala namin po ay oh.
Sabi ko kay Bombay ang huli ng isa. Ko kami. Iwa ka.
Sisir na pwede tayo.
Binayar. Ta. Ano? Montage. Boom. Diba? Lang ko.
Mga kaisang, katapos lang natin magpagupit at kasasaka lang natin. Gawa na nagpaayos po tayo ng ano, makina. Nasira po yung transmission. Ay nagluto po si Mrs. ng ano, ng hipon. Anong niluto mo na nina yan?
Ginataang kalabasa naman.
Okay po kaya ang luto ni Mrs. Pwede ka na mag-asawa, Mrs. Oh. Kain na na po. Tara.
Ang dumi ko.
Luto po ni Mrs.
Puwisan-puwisan.
Anong luluto niyo? Arroz caldo din eh. Pagkalaki kaldero. No? Si nanay. Para ay, tatay, sa ito.
Meron pala, meron pa rin mga Apa.
Receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Nini.
Thank you po.
Nini ka dali. Dini ka.
Tatay, dito ikaw.
Ikaw na.
Yeah, dito tayo.
Kayong dalawa ni. Dito muna.